<laughs> Marami-rami din pala. Siya may huli ng barakuda. Laki. Hello, good morning po. At dito po kami sa tabing dagat at dumating na po si Tito Niño. Siya po ay lumaot. Medyo napaaga po ang dating niya.
Liwanag yung buwan.
Dahil maliwanag ang buwan. Oras po ngayon ay alas 4 na ba to? Alas 4. Grabe.
Ang dami din.
Yan po yung huli ni Tito Niño.
Ano yan? 15.
Are.
10 ma'am.
Mababa pa po ay yung dilim ngayon, kaya po maaga po ang dating. Parang po yung buwan.
Mainit, mainit pa yung makina, lalabas na yung buwan.
<laughs>
Hindi pa lumalamig yung makina. Pagkapundo ko pa lang, palabas na yung buwan.
O, buti may na, ano ka pa? Kahit pa paano may nahuli ka pa. Mamaya po ay maaga-aga pong alis ni Tito Niño. Si Manong Entoy naman po ay palaot pa lang po ngayon at gawa ng iba naman po yung laot po niya. Siya po ay magtatanigi.
No, talamang na ng balik.
Alas 4 ng madaling araw. Ganitong oras po pa talaga ang pag-alis ni Manong Entoy pagka magtatanigi. Ang mga namumusit naman ay hapon ang alis nila. Kinuha lang po ni Tito Niño yung tricycle sa bahay kanina. Kaya po ako sumama po dito sa tabing dagat. Kukunin po niya yung mga gamit niya. Kalmada po ang dagat ngayon. Tulak ko na, Nong?
Ha?
Tulak ko na?
Oo, ano? Naghihintay na yung
Tanigi.
Sa akin.
Tulak ko na.
Tulak na?
Eh. Miko po ay hindi na po namin ginising.
Okay na, no?
Siguro ngayon maganda pa yung presyo. <laughs> Pabago lang nakapusit uli.
150.
150. <laughs> Ang last po na laot po ni na Tito Niño ay yung naka 27 pa po siya. Bago ngayon lang po uli nakapusit. Nakalaot.
Marami sanang pusit.
Marami pusit.
Ano lang, malabo lang yung tubig.
Hmm?
Kasi sila ko.
Oo, dahil yung yelo.
Yelo, mo.
Hindi, ibukod mo na lang yung yelo.
Wala na lamang rin yelo kayo.
Kaya talaga ito dito.
Tanggalin mo na muna yung isda at bitbitin. Bitbitin ko na lang isang isda.
Isang balde. Ay, siya ba ito dito? Dugtungan ko.
Kaya kasi ako.
Saka isang balde doon
Hmm?
Balde. Tama rin.
Na medyo madami-dami din pala.
Wow. 15 na yan. Ay.
Kaya?
Eh, may yelo yan ay.
Oo.
Yelo rin
Ah, may yelo. Pag na puno pa to, mga 20.
Pare. Madayan tingnan yung styrofoam mo.
Oo.
<laughs> Kala ko may mga 5 kilo lang yung kanina eh. Kala ko may 5 kilo lang yan kanina.
May kita.
<laughs> Marami-rami din pala.
Magkaya.
Madaya ito ng styrofoam ko.
Malalim ito. Dugtong ito. 100 nga yan. 97, kaya 97 yan.
Ila ito?
Oo.
97?
Oo, 97.
Ito po lang styrofoam po ni Tito Niño ay kumakarga ng 97. Pag napuno.
100. Pag napuno.
Sandaan?
Pag napuno.
Ito po ay dugsungan.
Oo.
Baka magbalik nga.
Ba, para may mag 20 nga siguro nga.
Ewan, wala siguro. Mga 15.
Ha? 15?
Lagyan mo tubig doon para mahugasan ko ito. Styrofoam ko.
Tete, tete, tete.
At iuwi po muna namin yung pusit ni Tito Niño. Doon na po kukuhanin ng buyer sa bahay.
Tapos lagyan natin sa banyera na.
Laki pa po ng yelo. Ayan po, iiwan na po ni Tito Niño sa styrofoam at mamaya po ay lalaot po. Lalaot po uli siya ng hapon.
No? Makapit pa? Ha? Bit-bit pa? Pabit-bit kay battery.
Kaunti lang po ngayon, bali dalawa lang pong bangka ang nakalaot po dito sa amin. Tito Niño lang po at saka yung kumpare po ni Tito Niño. Dalawa lang po sila. Siguro po mamaya marami na rin lalaot. Gawa po ng may nakahuli na po ng pusit.
Kuya, te, ba, yun ya, men.
Yung? Ito, iuwi na to. Ito po ay battery. Ito po iuwi po namin at charge po muna. Para si Tito Niño ay mamaya makalaot po uli. Aray ko, <laughs> hindi ka matapa. Ayan po kami ay uuwi na. Ito po yung huli ni Tito Niño.
Meron palang tubig doon.
Tawan.
Okay, manaway ka pusit. 15 kilos sa matlagi.
Hey!
Oh, 15.5.
15.5. Ayan po, at kararating lang po ni na Tito Niño at galing po sila sa tabing dagat. At siya po ay nag-abang po kay Manong Entoy. Wow, siya may huli ng barakuda. Laki. Dayo, tingnan mo na, huli ni Manong.
Ah, ilagay mo dyan pagkain ng manok.
Ang laki. Ito po yung matapang na isda. Galing ni Manong ah. Si Manong ang
Sinabi ko pang wala, malabo na ako.
nagwagi.
Wala siyang ano, wala siyang nahuling tanigi, pero mayroon siyang nahuling barakuda.
Barakuda. Wala po siyang nahuling tanigi pero meron siyang huling barakuda.
Oo.
Ah! Maliit! <laughs> Ah, maliit. <laughs> Maliit pa daw po. Naliliitan pa si nanay sa huli ni Manong.
Manok.
Iusod mo yung bunganga doon.
Sagad na ang
Sagad na yan ay.
Mahuhulog yan dito.
Okay.
Sakay na.
Sakay ka na naman, sama ka na naman, Ken.
Di ka, hindi ka.
Kakapal ng kaliskis pala, ano?
Makapal ang kaliskis niya.
Doon ka, doon ka.
Dito, oh.
Bantay mo yung isda, ba malaglag?
Gora po ay may 10 kilos nong?
Titingnan mo yung isda. Baka mahulog.
May 10 kilos na nong.
Oh, meron, meron.
Mahigit po 10 kilos po yan.
Yan, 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 yan ka. Sige.
Dito ka na lang, nak, oh.
Dito, dito.
Sa loob.
Titingnan mo yung isda.
Ito po ay aking ipiprito at saka isisigang po yung ulo, bandang ulo. Yung bandang buntot naman po ay aking ipiprito.